Hello mga mare! Ayan, dahil nga po nag-viral or nagte-trending nga yung video ko na ginawa, which is yung aking skincare routine na talaga naman ding super effective and masasabi ko talaga based on my experience na legit. So, nung pinost ko ito mga mare, umabot talaga siya ng 3.9 million views and counting pa nga. So, ito nga yung video ko na yon. Ayan yun mga mare, tingnan ninyo. And halos lahat ng mga comments dyan na nakikita nyo is talaga namang napaka-interested nila. So, sino ba naman hindi maging interesado, di ba? Gusto mong pumuti, gusto mong kuminis ang iyong mukha, pero budget-friendly. So, ito nga mga mare, meron nga rin tayong mga sasagutin na ilang katanungan na mahalaga nga din na malaman ninyo. So, syempre, no, hindi naman po ako dito nag-feeling dermatologist, but this is based on my experience. Ayan. So, ito na nga mga mare, magbabasa tayo ng isang katanungan. So, ito po yung una na nga nag-comment na sabi niya, pasend naman po ng mga picture ng mga products na ginamit niyo, ma'am. Dami kong peka sa face kasi gusto ko itry yan. So, ito mga mare ang ginamit ko, na which is yun nga, yung pinakita ko doon sa video. So, ito po yung Silka Facial Cleanser na 150 ml ito mga mare. Tapos, na-dilute ko na kasi dito yung Baby Face na Astringent na which is yung number 2. Pero ipapakita ko sa inyo yung bottle. So, ito yung RDL Baby Face number 2. So, ito po yung hinalo ko dito sa Silka Facial Cleanser which is 150 ml. So, ito po ay 30 ml and then 150 ml. So, kailangan po ito ay hatiin nyo talaga sa gitna. And then, itong 30 ml, iuubos po natin dito. Tapos, kapag kang, ayun nga, no, meron pang puwang na ngayon nakikita, hindi siya napuno, dagdagan niyo po ng facial cleanser. So, ito nga mga mare, ginagamit ko na nga siya since January nitong taon. And, syempre, nung ginamit ko nga ito mga mare, meron na din akong ibang napanood ng mga vlogger, ng mga content creator, which is ito nga daw ang ginagamit nila. And syempre, di ba, marites tayo and talaga nang naku-curious tayo kasi gusto nga natin pumuti at kuminis ang ating mga mukha. Kaya ayan mga mare, bumili talaga ako and hanggang ngayon, 6 months na akong gumagamit ito mga mare and ongoing. So ito talaga ang ginagamit ko. Napansin ko rin talaga na hindi talaga ako tinitigyawat ng bongga. Kung magka-pimples man ako, maliit man lang, and ayun nga yung kapag parating na yung time of the month natin. Ito nga po ay ginagamit ko twice a day, so umaga and then gabi. Siyempre, di ba, kailangan nakahilamos muna tayo bago tayo maglalagay nito. So ayun, ito nga pala yung mga iba kong ginagamit aside doon sa ating pinaghalong Silka Facial Toner tsaka RDL. Pag umaga mga mare, sunblock. Yes, ito po ay napaka-importante. Never po ako lumalabas ng bahay namin or kahit nandito nga lang ako sa bahay namin, eh talagang nagsasunblock ako. At ito nga yung ginagamit ko from Brilliant, SPF 30 na rin siya. And ayun, super favorite ko kasi itong sunscreen na to at hindi ko talaga iniiwanan ito. Lagi ko itong dala and lagi akong nag-a-apply nito. Basta kapag nasa arawan tayo, kailangan natin doblehin maglagay ng sunscreen. Pero kasi ako mga mare, lagi lang kasi ako nasa office. Pero kahit nga nasa office ako, naglalagay pa din talaga ako nitong sunscreen kasi talagang napaka-importante po nito mga mare. Yung iba nagsasabi dito na Baka nga daw mangitim yung kanilang mukha, baka daw masunog. Feel ko kasi mga mare, yun ay gumagamit talaga sila ng pure na ano, na RDL Baby Face na astringent. Pero ito kasing ginawa ko, dinilute ko siya mga mare. So hindi ako naka-experience ng pagbabalat, hindi ako naka-experience ng paghapde. Pero normal lang din kasi kapag gumagamit kayo ng Kojic soap, tapos ito nga no, yung meron kasing formula, itong ginawa natin na astringent. So meron konting hapde pero hindi siya sobrang bonggang hapde. So alam niyo yun, parang kagat lang ng langgam, ganon. Oo. So pagkagabi naman mga mare, ito ang ginagamit ko, yung RDL Whitening Cream, which is my moisturizer ito. So ito yan. Meron sila nitong maliit, yung bilog, pero ako kasi mas gusto ko yung malaki na at hindi ako paisa-isa, diba? Kasi maliit eh. So ito, 25 ml to and I think nasa 100 plus lang to. Sobrang ganda din ito. Ito talaga ang pinapartner ko sa gabi. Kahit hindi na ako maglagay ng iba, basta ito lang pagkatapos. Yun lang. That's it mga mare. So diba, napakasimple and ayun nga, super budget friendly kasi nito, super affordable, and nakikita ko talaga sa mga comment section na nagko-comment nga doon sa aking video na ang dami na rin talaga nakatry nito. So, ang dami na talaga nakatry nitong mga combo na ito. And ito pala mga mare, take note ha, any facial cleanser, any toner, pwede nyo pong gamitin. As long as hindi rin siya yung parang astringent ha. Kasi pag astringent tapos astringent, ako bongga yung mukha nyo. So ayan, RDL Baby Face na ganito pwede, Eskinol pwede, basta any facial cleanser, pwedeng pwede nyo pong gamitin. Ayan mga mare, tapos may mga nagtatanong kung ano daw ba ang magandang number. Kasi itong astringent ng RDL, tatlo po kasi ito. May number 3, may number 2, may number 1. So yung number 3 po kasi mga mare, para po doon sa may mga pimples talaga. Yung talagang marami na and ayun nga, laging active. Mas okay po yung number 3. Pero kapag ka, alam niyo na hindi ka naman sobrang tigyawatin, occasionally ka tinitigyawat, number 2 ang bagay sa atin. Pero pagka walang-wala ka talagang pimples and gusto mo lang talagang pumuti at kuminis lalo yung mukha nyo, eh I suggest yung number 1. So ayan mga mare, etong tatlo na to mga mare is available po siya sa mga SM Hypermarket, Save More, Mercury, or sa mga butika. Yes, pwedeng-pwede po tayo makabili nito over the counter and hindi naman siya kailangan ng mga any prescriptions. Tapos itong Brilliant, ayan, marami naman ito pwede tayong umorder online sa mga distributor or seller. Pwede rin naman tayong bumili sa mga outlet like sa akin kasi doon sa Monumento, meron doon Victory Mall, ayan, marami nagtitinda ng mga ganito Brilliant. And talaga naman itong Brilliant na ito, super super favorite ko itong Brilliant sunscreen na to. Never ko itong iniwan. Kaya hindi talaga ako pumapalit sa paglagay nito. Lalo pa nga na gumagamit ako nito. So ayun nga mga mare, shinare ko lang sa inyo. And ayun nga, no, uulitin ko, hindi ako feeling dermatologist and ito nga ay based on my experience. So kung kayo po ay susubok na gagamit nito, so try nyo lang, wala namang mawawala eh. Basta i-dilute nyo lang po ng maayos. And wag po sana mas marami yung ito kaysa dito ha. Kailangan mas marami po yung facial cleanser natin kaysa sa ilalagay nating astringent. So ayun nga mga mare, no, sana naliwanagan kayo. And ayun nga, try nyo lang din, wala namang mawawala. Pero kung hesitant talaga kayong gumamit nito, eh wag na, di ba? So baka mamaya ako naman sisihin nyo na pinilit ko kayong gumamit nito. Sa mga gusto lang talagang gumamit nito, pwede nyong i-try and ayun nga, napakamura lang. Hindi makakaubos ng pera itong mga product na to. So ayun nga, legit and worth it and talaga namang subok na subok na at hindi lang ako, marami pang iba. So ayun nga lang for today's video. So ayun nga lang, bye!